Papakita ko sa inyo yung problema kapag pinupukpok nyo yung magneto mga sir. So ito, ito yung nangyayari sa kanya. Bumengkong mo yung magneto. Ayan o. Ayan, malaki na o. Ayan, laki na o. Ayan, ayan, dikit. Dikit siya. Pero mamaya yan. Yan na, oh, laki na. Laki na ng clearance. Bawal pukpukin kapag kinakalas ang magneto. <clears throat> Yan o, nasabit na. Sa ilalim. Kaya naganit. So dahil bengkong. Yan ang problema natin ngayon. Nadami ang magneto. Pinakalas natin to sa machine shop. Kaya lang bumengkong. Ayan.